Ito guys, nagpakain muna tayo ng mga nakasalang natin breeder. Ayan o. Ito yung Vandenbroek natin. Si Super Vandenbroek. Ayan o. Bali may dalawa siyang inakay. So inbreed na yan. Inbreed ng Vandenbroek, binalik natin si Miss Flyover sa tatay niya. So inline yung tatay niyan, Jaime Lim Vandenbroek. So yan. So yan yung nilabas, dalawa. So future breeder natin mga kalapatids yan. Then sa baba. Ito solo pa to. Ito yung nanay ni Miss Flyover. Yan yung original na kapares nung ito, Super Vandenbroek natin. Ayan. Pares na pares na rin yan, no? Ayan, pares na pares na. Ayan, no? So pag naawat na natin to, babalik na natin yung, ayan yung Torres natin dito sa tunay na kapares niya. So ayan guys, andito tayo sa ating Flyers Loft. Ayan. Pasukin muna natin. So ayan, maagang tinapos yung ano natin ngayon. Ayan, lumabas na isang ibon natin, oh. So maagang natapos yung karera natin ng South. So yung pambato natin na si Itim eh, maagang sumuko sa South. Ayan yung mga natitira natin, oh. Bali yung nandito, puro mga pang ano ko na lang to, pang summer. Pero lahat to all bird. Yung singsing. Bata pa yung mga ibon kaso all bird lang yung masasalihan nilang category kasi nga yung mga ring na kinabit natin dyan, puro mga ano lang, commercial ring lang. 5 months to, 3 months tsaka 4 months. Ito medyo may edad na, si 6 months na yan. And pa isa. Kung papaloplay muna ako. Ayun yung mga pakpak nila. Medyo mahaba na rin kasi napwede rin ko na yun eh. Sakto-sakto pag nag-umpisa yung summer eh, mahabang mahaba na yung mga pakpak nila. Hindi dapat na pakpak nila sa primary yung pinutol natin. Pinedering natin. Yung isa natin kaninang nakalusot oh. Ayan oh. Makukulit. Pero maaamo yan guys. Paloloplayin muna natin sila. Bukan natin tos mamaya.
Ayan na yung mga ibon natin. Guys, lumilipad na. Ayan, low fly muna sila. Habang kuwan pa tayo, may lumipad pang isa. Ayan o.
Sumusugot oh. Taga.
Mga bata pa yung ibon natin. Kaso, all bird lang magiging laro dahil nga sa singsing. Ayan o. Low fly, low fly. Ayan. Matagal na tengga yung ibon natin. Dahil nga na feathering natin yan, eh medyo matagal silang natenga sa liparan. Kaya medyo binabatak-batak muna natin sila. Bali ano, ilang linggo pa lang silang, ilang araw pa lang. 4 na araw pa lang silang umiikot-ikot ulit dito sa loob natin. Ayan. Nung unang ikot nila medyo bumaba agad eh. Kasi nga walang exercise, napapagod agad. So ngayon medyo yun, tumatagal-tagal na nga sila sa ano, sa paglipad. Ayan oh. Ayan oh, yung mga ibon natin. Ayan oh. O, mamaya subukan nating mag self toss, malapit lang siguro. Oo, malapit lang. Yung ibon natin oh. Babatakin natin yan kahit na medyo matagal-tagal pa yung summer. Medyo matagal-tagal pa eh. Pero unti-unti na rin natin. Kasi nga, wala na tayong ikakarga ng south eh. Wala na tayong ikakarga ng south. Teka, habang lumilipad yung ibon natin eh, handa ko muna yung pagkain nila. So, ganyan yung gagawin natin sa kanila, no? Para masanay sila na pagkagaling ng liparan eh, dito na didiretso sa loob yung ating mga ibon para kumain. Ayan oh. Ayan. Okay na yan. So ganyan yung ginagawa natin sa mga ibon natin. Ayan, sinasanay natin sila na ganyan. Ayan, lumilipad pa sila. Para alam nila pag galing sila ng ronda o training, eh kailangan nila bumaba agad dahil meron silang chicha dyan. Ayan, kumakain na si Miss Flyover. Nauna na. Ayan na. Yung mga ibon natin na nagbabaan na. Naka ano naman siguro sila, 10 minutes na lumilipad. Unti-unti lang. Kasi nga galing sila ng nabakante sila ng ano, ilang linggo rin yon. Halos isang buwan yata mahigit silang hindi lumipad. So ayan oh. Tara, papasukin na natin. At ayun oh, nasa loob na yung pagkain nila.
Ayan na, oh, chicha time na sila. Ayan. So ganyan lang yung ating routine. Ayan yung ginagawa natin araw-araw para ma-practice natin yung mga ibon natin na pumasok agad sa loob after ng loft fly at saka ng training or derby. Ayan o, ayan o. Diba naiilang pa. Ayan, chicha-chicha na sila guys. So ayan o. Okay mga kalapatids, andito tayo sa pagre-release natin. Ayan o. So time check tayo. Time check tayo. Anong oras na ba? 9:25. So 11 birds.
Dito.
11 birds yan pawala natin.
Laki yung kay tatay.
Labas, labas, labas. Please.
Ayun, mo yan.
Nako.
Ayun o.
Ayun. Ayun.
Ayun o. Tingnan mo doon.
Kaya kalika rin, lumapit ka. Ayun na yung mga ibon natin. Mayroong isang humiwalay. Ako. Ilan ba to? 2, 4, 6, 8, 10. Naiwan na isa. Ayun. Humiwalay yung isa. Ayun yung, ito yung isa oh. Humiwalay yung isa. <laughs> Ayun, ayun. Nakita-kita na. Ayun, ibon natin. Ha? Ayan oh. Oh, hindi makasuba. Malakas yung hangin eh. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Ayun, isa. Oh, dapat doon sila gagawin guys. Okay, kita-kits na lang tayo mamaya. So ayan, gandang hapon guys. At kauuwi lang natin. Kanina no nag-toss tayo. Ayan. So kompleto yung ibon natin. Ito na. Time check tayo mga kalapatids. 4:44 na pala. Magpapakain na tayo. Ayan na yung mga ibon natin. Papakain muna tayo ng mga ibon natin. Yan, nakabibili ko lang ng patuka. Ayan. Pure flyer mix to. Bigyan natin sa kanila. Ay, yung aking anak tumatakbo. Pakainin na muna natin yung ating mga alaga. Ayan, ganyan lang tayo magpakain. Ano?
Ayun. First toss nga nila kanina. Unang beses nating binitaw itong mga ibon natin. Ayan. Dahil nga napahinga sila ng mahaba sa ano, sa loob. Hindi nga sila nakalipad ng mahigit isang buwan yata. Dahil nga napedering natin sila. Ayan. Ayan, binubusog natin ngayon. Busugin natin sila. Para pagdating ng training ng summer, eh maganda na yung katawan nila. Ayan. Ayan. Anim sila, anim. Pero itong isa na ito, iwanan natin dito sa loob yan kasi masyado pang bata yan. Ayan. Ayan, kakaunti lang yung ibon natin. Hindi tayo masyadong nagpaparami ng ibon. Gawa ng mahirap. Malakas sa maintenance. Malakas sa patuka. Diba, eh, hindi naman natin kayang mag-alaga ng sobrang dami dahil nga yung gastos masyadong malaki din. Kaya ang ginagawa natin, kung ilan lang yung kaya nating suportahan, yun lang yung inaano natin, inaalagaan natin. Ayan. Binigyan uli natin. Kasi nga naubos na nila yung unang lagay natin. Ayan. Yan yung iba na yan, yung white plate na yan, tsaka yun. Mga buka na yung katawan nila. Tsaka ito, maganda na katawan. Bali yung dalawa na lang ang pinalalaki natin katawan. Siguro by bago mag-start yung training, pupurgahin na natin sila. Pero matagal pa naman yun. Ito, bigyan muna natin sila sa hapon ng plain water. Ayan, plain water lang sa hapon, guys. Ano, plain water lang bibigyan natin. So hindi natin sila binibigyan palagi ng mga multivitamins. So may baktaw-baktaw din. Dahil hindi pa naman umpisa yung training, kaya ganyan-ganyan lang muna sila. Ayan. Ayan na. Ainom na sila. Pagkatapos nilang uminom, tatapon na natin yung tubig. Yun lang. So hindi natin nahayaan magkaroon ng tubig sa gabi yung kanilang painuman. Good luck, guys.